Mga kapatid, habang naglaba, timpla ng kape. Tuwing Sabado, laba at ako'y naubusan na ng asukal. <laughs> Ubos na ang asukal. At ito po, ito ang gusto kong kape. Greatest Premium. Mainit pa kaya to? Mukhang hindi na ah. Naku po. Thermos na yan. Ganda oh. Naglalaba kasi ako. Tinanggalan ko muna ng mga dumi. Masarap magkape sa umaga. Mga kapatid, ako po'y naglalaba pa at bumibili rin ako ng pang-ulamin. Pag-ampalaya lang ako. Kaso, ang ampalaya, mga kapatid, Diyos ko po. Ito, oh, isang piraso, ang liit. 50 pesos. Ito po yung 50 pesos. Napakamahal ng bilihin ngayon. Lalo sa mga gulay. Lahat na. May bagyo kasi. 50 pesos, oh. <laughs> Saan ka pa? <laughs> Buhay ka pa? Gagayatin ko na po.
Mga kapatid, kayo, kung kayo magluto ng ampalaya, kahit hindi nyo na pigaan. Ang iba kasi pinipigaan ng asin. Pero itong sa akin na luto, kahit hindi ko napigaan, hindi mapait. Iwasan nyo lang na halukayon lagi. Huwag nyo nang halukayin ng halukayin. Halukay naman pero hindi ano, hindi halukay, halukay ubi. <laughs> Umpisa ko nang lutuin mga kapatid. Bawang ang inuuna ko pag ako nagluto. Para kulay brown, mas masarap. At unahin ko po ito paggisa. Ang taba ng baboy, ginayat ko ng maliit. Bago yung ampalaya. At 4 cubes. Liliit-liitan ko lang paggayat ng takpan ng saglit. At ang ampalaya na. Hindi ko yan yung pinipigaan ng asin. Ganyan lang ang halukay. <clears throat> Lagyan ko rin siya ng pamintang powder.
Ayan, pwede na ilagay ang itlog. <laughs> Ang mahal ng bilihin. Kawawa rin naman kasi ang mga magsasaka. Mga gulay. Yan mga kapatid, luto na yan. At shout out po sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers na walang sawang nanonood at sumuporta sa aking mga upload ng mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Babu!